Uy. Ito muna. Hagis ako. Maganda tingnan.
May sama yung
Okay lang.
Mag-aadobo ako ng tilapia. Pero ang pampaasim ko ay kamyas. Kaya binibiyak ko para mas madaling lumambot kasi palalambutin ko ito, pakukuluan ko, tapos dudurugin ko sa papaibabaw natin sa isda. Ito yung natural na pampaasim. Instead na suka, ito yung ilalagay ko. Kasi marami akong kamyas ngayon. Ang dami bunga. Kaya ito ilalagay. Fresh pa to. Kanina ko lang ito kinuha sa puno. Yung dulo sa dulo, ayun. Ito na yung kamyas. Palalambutin natin. Ito yung aking version. Own style ko to, ha? Ayan. Ayan siya. Pakulo. Kulang pa sa lambot. Mga 2 minutes na lang. Natin. Pwede na. Ayan, malambot na yung ating kamyas. Ayan, dinudurog natin. Ayan. Ayan, durog na siya, oh. Ayan. Maasim na maasim to. So, ganito ang gagawin nyo sa kamyas. Ito yung kamyas na dinurog ko. Ayan. Bawang. 1 teaspoon ng ground black pepper. 1 teaspoon, half teaspoon asin. 1 teaspoon ng seasoning. Tapos lagyan na natin ng toyo, soy sauce. Kasi adobo ito. Ayun. Lagyan ko pa rin siya ng pamintang buo, konti lang. Dahon ng laurel. Lagyan ko siya ng isang star anise. Yan. Una natin.
Wow. Sarap na adobo. Purong-puro. Kamias. Tapos mo na. Titikman ko. Wow! Ay, sarap, Diyos ko po. Lang. Ayan. Tapos muna. Wait lang. Wait lang kasi. Ano ba yan? Ginagalaw ko lang kasi para hindi dumikit, no? Ayan. Para hindi siya manikit sa ating kawali. No? Ayan. Ayan. Ayan siya. Okay. Uy, luto na siya. Gusto ko siyang tikman ulit.
Init.